Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ceremonial energization ng Cebu Negros Panay Backbone Project na nagkakahalaga ng mahigit animnapu't pitong bilyong piso.
Inaasahang matutugunan nito ang mga hamon ng enerhiya sa Panay Island at mga karatig lugar na nakaranas ng power outage nitong unang bahagi ng taon.
Samantala, patuloy na nadaragdagan ang mga probinsyang apektado ng El Niño. Pero sa kabila nito, hindi nakikita ni Pangulong Marcos Junior ang pangailangang magdeklara ng National State of Calamity. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues live. Ryan?
Tama ka dyan, Maan, dahil paliwanag dyan ni Pangulong Marcos, iba-iba naman yung tindi ng epekto ng El Niño sa bawat probinsya, kung kaya't mainam na yung lokal na pamahalaan na lamang yung magdeklara ng state of calamity. Ginawa nga ni Pangulong Marcos ang pahayag na yan, Maan, kasabay sa isinagawang ceremonial kanina dito sa Bacolod City sa two hundred thirty kilovolt backbone project ng N G C P. Kasabay nito, Maan, ay pinuri ng Pangulo ang N G C P sa matagumpay na proyekto. Yan daw ay isang milestone sa pagkamit ng resilience at realistic na uh, demand ng, uh, para makamit yung realistic at na power infrastructure dito sa Pilipinas. Posibleng umabot sa walumpung probinsya ang maapektuhan ng tagtuyot sa susunod na dalawang buwan. Sabi ng Task Force El Niño, aabutin hanggang buwan ng Mayo ang matinding tagtuyot. Sa kabila nito, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi niya pa nakikita ang pagdedeklara ng National State of Calamity sa buong bansa. Para sa Pangulo, mas mainam na lokal na pamahalaan ang magdedesisyon para sa State of Calamity sa kanilang lugar. Sa ganitong paraan, agad matutukoy ang pangangailangan ng bawat lugar.
As a matter of fact, uh, we sa kaka, kasi nag, naglagay nga tayo ng mga dam, patuloy ang ating inaayos ang ating irigasyon. Uh, we should, we are, and we are trying to find new techniques of, of, of planting. Uh, we, we, we are harvesting more palay now than we did last year. Uh, that's despite the El Nino. Uh, so it's taking effect. So uh, those areas na talagang hindi maabot ng, uh, hindi talaga maabot ng patubig, uh, those are the areas that we look at. But we, we look at them by, by area. The, hindi ito, iba-ibang, iba-iba ang problema sa bawat lugar eh. Hindi naman pwedeng shotgun lang, uh, uh, all si- uh, one size fits all, no? Uh, it hasn't, so we, we, we look at the each area and see what it is that they need.
Samantala, pinangunahan ng Pangulo ang ceremonial energization ng sixty-seven point nine eight billion Cebu Negros Panay Backbone Project ng N G C P dito sa Bacolod City kanina. Dito, tiniyak ng Pangulo ang commitment sa energy sector. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng enerhiya sa pagunlad ng isang komunidad. Dagdag ng Pangulo, walang rehiyon ang maaring maging economic powerhouse nang walang reliable supply ng kuryente.
Power outages are a hindrance to progress. Our power system must be the spark to ignite development. The imperative of ensuring energy security for national and, and regional economic growth cannot be overstated. By enhancing connectivity and stability in the transmission network through C N P, we are not only addressing immediate power challenges in Negros and Panay, but also laying the foundation for a more sustainable and robust energy for the entire country.
Sa ngayon, tuloy-tuloy daw ang pakikipagtulungan ng pamahalaan sa N G C P kaakibat ang Department of Energy at E R C para mas maging mabilis ang proseso sa pagsasaayos ng mga transmission lines.
I trust that the N G C P will always fulfill its duty and obligation to safeguard the resiliency and the efficiency of our energy infrastructure. It forms the bedrock. This is how important N G C P is. N G C P and our transmission, our transmission, uh, network form the bedrock of our nation's progress and well-being. I urge the N G C P to deliver on the expansion commitments in a timely manner.
Una munang nagsagawa ng aerial inspection ng Pangulo sa proyekto. Bahagi ang aktibidad ng energization ng pasilidad para sa full capacity ng buong transmission system sa Visayas. Sa isinagawang seremonya, sabay-sabay na pinagana ang Cebu Negros Panay Backbone sa mga lalawigan ng Iloilo, Negros Occidental, ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Sabi ng N G C P, hindi biro ang kanilang pinagdaanan bago makompleto ang proyektong ito. Sa katunayan, bagamat sinertipikahan bilang Energy Project of National Significance noong pang twenty nineteen, naharap ito sa iba't ibang hamon, partikular na sa usapin ng right-of-way dahil sa pagtutol ng mga may-ari ng lupa. Idagdag pa ang matagal na judicial process at permitting process ng L G Us, security issues at COVID nineteen pandemic. Sa kabila nito, porsigido ang N G C P na magbigay ng maasahang infrastruktura para sa kuryente. Kaya naman patunay anila ang C N P sa commitment na mapalakas ang power transmission capabilities ng bansa. At bagamat malaking tulong sa pagpapabuti ng paghahatid ng kuryente, aminado ang N G C P na hindi lang ito ang solusyon sa problema sa kuryente, partikular sa Panay, dahil dedepende pa rin ito sa sapat na supply.
While the C N P is a major step forward, I implore all our stakeholders in the Visayas to strategically identify suitable locations that will host new baseload generation plants, as well as renewable energy and energy storage systems. This will bolster energy sufficiency and sustainability in Negros and Panay.
C M P strengthens the link between three major islands of the Visayas and will provide a more reliable transfer of power to support the fast-growing economies of the provinces in the islands of Cebu, Negros, and Panay. This development will not only bolster the efficiency of our electricity system, but also contribute to the overall economic growth and the well-being of our nations.
Ang ilang residente ng Bacolod, ikinatuwa ang proyekto sa pag-asang hindi na muli mararanasan ang malawakang brownout sa probinsya. Ayaw na daw kasi nilang maranasan ang power outage nitong January two hanggang five, lalo pat matindi ang init ng panahon ngayon.
Mainit masyado, parang nagtataas na yung blood pressure namin. Oo eh, kasi mapalamig eh. Uh, ma- gagamit ka ng electric fan, yung aircon. Yan. Pag uh, walang kuryente, tumataas yung pressure namin, high blood ko na lang.
Sobrang hirap, sir, kapag walang kuryente. Importante talaga yung kuryente. Saka mga ganitong panahon na sobrang init, importante talaga yung kuryente sa no, pagka walang kuryente parang blackout na yung katawan mo.
Maan, matapos nga ang aktibidad kaninang umaga ni Pangulong Marcos dito sa Bacolod City, ay dumiretso naman siya sa Bago City para mamahagi ng halos limang libong titulo ng lupa para sa mahigit uh, two thousand seven hundred na mga benepisyaryo. Maan.
Ryan, sa pahayag ni Pangulong Marcos Junior na ipauubaya sa L G U, no, yung pagdedeklara ng state of calamity, sinasabing marami pang lugar ang posibleng uh, dumanas din ng matinding uh, tagtuyot o epekto ng El Niño. Gaano kasapat, Ryan, yung ayudang ibibigay ng ating pamahalaan para makatugon nga sa pangailangan ng ating mga kababayan na matinding naapektuhan ng El Niño?
Well, Maan, yan naman yung isang tiniyak ni Pangulong Marcos, no, na talagang uh, may sapat na supply ang uh, uh, pondo ang uh, pamahalaan para doon sa mga maapektuhan ng uh, matinding uh, tag-init, partikular na yung ating mga magsasaka. Maan, sa ngayon daw ay tuloy-tuloy din yung isinasagawang uh, monitoring ng uh, mga irigasyon ng pamahalaan para maalalayan yung mga apektadong lugar. Uh, uh, bukod dyan, Maan, ay uh, itinuturo na rin ng pamahalaan yung iba't ibang klase ng planting techniques, yung makakasurvive na mga pananim ngayong uh, nararanasan nga yung matinding init na dala ng El Niño. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.